Sa taong ito, hindi lang naman usapin sa showbiz at issue sa politika ang naging laman ng mga balita. May ilan ding nagtrending dahil sa kanilang pagkakawang gawa. Gaya na lang ni RJ Garcia, ang tinaguriang Apple Boy ng Pangasinan.
Namimigay ako ng apples kasi yung pinaka-idea ng an apple a day keeps the doctor away. Parang yung advokasya na yon, sinimulan ko kasi gusto kong i-promote yung kahalagahan ng kalusugan, ng nutrisyon sa mga bata sa Pilipinas.
Dahil dito, nakatanggap na si RJ ng pagkilala sa loob at labas ng bansa.
Nitong taon lang din, mas marami pang Juan ang nakaalam sa The Apple Drive Project ni RJ sa tulong na rin ng social media. Kaya nga, mas dumami rin daw ang natatanggap niyang donasyon para sa kanyang mga proyekto. At dahil papalapit na ang Pasko, ile-level up ni RJ ang ipamimigay niya sa mga pamilyang hindi makapaghahanda ng Noche Buena. Siyempre, hindi raw mawawala ang mansana sa kanyang recipe. Ang ipatitikim niya sa kanila, apple macaroni salad.
Unang nilalagay yung condensed milk. There you go. Tapos yung all-purpose cream. Para mabalance yung tamis, dadagdagan natin ng cheese. Tapos raisins. Paborito ko rin itong raisins. Pasas. And then of course, yung pinaka-importante po tayo ng salad, ng recipe natin ngayon, yung mansanas. Tapos ihalo natin yung mansanas. So ito na ang aking apple macaroni salad.
Ang inihanda ni RJ, pati na rin ang iba pang mga putaheng niluto ng mga ka-wonder nating sina Mocha Uson, Japeth Aguilar, Sang'gre Danaya at Marie. Pinagsama-sama namin para sa isang engrandeng Noche Buena. Nahandog namin sa mga kababayan nating kapuspalad. Any future plans? May ano ba to? May le-level up ba?
<laughs> Yun.
Le-level up ba itong ginagawa mo?
Yun, meron kami mga simultaneous Apple Drive. Ginagawa yung Apple Drive, inadapt siya ng iba't ibang bansa. Pangarap ko na maabot pa yung, mas marami pang maabot yung pagpupromote natin ng kahalagahan ng kalusugan.
Kalusugan.
Yung video ni Michael. Mayroon kami, ano, munting regalo, maliit na regalo sa inyo. Merry Christmas! Merry Christmas!
Merry Christmas na.
Tutuloy kayo. Oo.
Yeah, Christmas namin sa inyo.
Gutom ka ba?
Pagkain, pagkain.
Food.
Tapos, ano to?
Up.
Ano to? Ha?
Ano yan?
Hindi mo alam to? Ha?
Ano yan? Ano yan?
Mansanas. <laughs> Ito, mansanas, mansanas. Gusto mo?
Yeah, okay, kainin nyo ha.
Okay, yun. Nay, nay, nay. Mansanas po.
Sa pagsama ko kay RJ, may mahalagang aral akong napagtanto na ang tunay na kaligayahan hindi nakukuha sa material na bagay, kundi sa kakayahan nating makapagpasaya at makatulong sa ating kapwa.
Kaya ngayong nalalapit na ang Pasko, sana time out muna tayo sa pagiging nega. Itigil din muna natin ang mga awayan, pasaringan at pakikipagbangayan. Ika nga, good vibes muna tayo at naway damhin natin ang tunay na diwa ng Pasko.